Unti-unti nang nakikilala sa merkado ang fresh at pasteurized milk mula sa dairy farm sa Laoac, Pangasinan. Ang mga nakadisplay na sariwang gatas ay inaani sa mga kalabaw at mga baka sa dairy farm ng pamahalaang panlalawigan.
Ma'am, mabenta po yun sa amin, ma'am, si Carabao. Pinag-aagawan po yan, ma'am, ng mga customer na. Pati yung roll, ma'am, five to seven days lang din po. Pero si Carabao, ma'am, tumatagal po yan ng one month. Basta naka-freezer po siya.
Nasa average na tatlumpu hanggang apatnapung litro ang naaaning gatas sa kalabaw at nasa two hundred fifty liters naman ang nakukuha sa mga baka bawat araw. Ang pagkain ng mga baka at kalabaw maingat na ihinahanda. Ang mais ipinapatanim sa labing dalawang hektaryang lupain ng mga partner farmers.
Mayroon po kaming patanim sa mga farmers, uh, tinatawag po natin na corporate uh, corn forage production. Ito po yung nagbibigay po tayo ng inputs na seeds, uh, fertilizer at saka herbicide. Then uh, pag uh, after seventy-five days, hinaharvest na po natin. At then uh, yung pinautang natin, uh, babalyuhan natin. Then yung sobra po doon, yun po yung bibigay po natin sa kanila.
Nag-umpisa ang dairy farm sa one hundred eighty na mistisong kalabaw. Ibig sabihin ng mistiso, fifty percent buffalo at fifty percent na native ang kanilang breed. Dalawang tinatawag na teaser naman na purebred buffalo ang ihinalo na siyang magpapabilis sa pagpaparami. Ngayon, umaabot na sa two hundred nineteen ang kanilang bilang. Nasa walumpu naman ang ginagatasan ngayon.
Nag-start po tayo, ma'am, is uh, one hundred eighteen heads na kalabaw. Uh, ang isa po doon is isang lalaki. Yung one hundred seventeen is babae. Then, after how many months, nadagdagan po ng apat kasi yung O P B E T, nagbigay po sila dito ng apat na pinull out po nila sa kanilang mga farmers sa Binmaley po ata. Uh, kaya naging one hundred twenty-two po lahat yung uh, stocks po natin na kalabaw dito.
March twenty twenty-one, nang i-turn over ng L G U Laoac sa pamahalaang panlalawigan ang pangangasiwa sa dairy farm. Nang umupong gobernador si Governor Ramon Guico the third, isa ito sa kanyang mga tinutukan dahil malaki ang potensyal na magbigay ng kabuhayan sa mga magsasaka at kita para sa pamahalaang panlalawigan.
As of now kasi ma'am, nagpapatayo po tayo ng uh, breeding farm doon sa Barangay Butigi within L G U Laoac din po. Doon daw po iha-house yung o kaya itra-transfer yung ating mga kalabaw.
Ang mga baka dito.
Ang mga baka, magkukonsentrate po tayo ng baka dito po sa Lawak Dairy Farm.
September nineteen, twenty twenty-three nang dumating ang limampung baka bilang suporta ng National Dairy Administration sa proyekto. Makalipas ang halos isang taon, nasa walumpu't siyam na mga baka na ang inalagaan at nasa apat na po ang ginagatasan araw-araw.
Promising naman, ma'am, kasi uh, umaabot po siya ng eight to ten liters noong peak po namin, umabot po po ng eleven po eh. Per head, yes ma'am.
Per head. Per head per day.
Yes ma'am. Twice po namin ginagatasan.
Nasa dalawamput siyam na empleyado ang Lawak Dairy Farm. Nagsilbi na rin itong training center para sa mga estudyante mula sa iba't ibang eskwelahan. Katunayan, aabot na sa labing dalawa mula sa pagsasanay at pagtatrabaho dito ang nakapag-abroad sa mga bansang New Zealand, Australia, Taiwan at Canada. Sa pamamagitan ng dairy farm, marami ang umasenso ang buhay. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita.